Kumusta mga ka-atletiko? Alam naman nating pinakamagaling ang mga manlalarong nasa N B A. At sa mga pinakamagaling na ito, nandyan din ang pinakamahirap gwardyahan na player. Ito lang ang ilan sa kanila. Number ten, Stephen Curry. Si Stephen Curry ay isang rebolusyonario sa point guard position na may career average na twenty-four point seven points per game at may hawak na record para sa pinakamaraming three-pointers. Sabi nga nila, the greatest shooter of all time. Kilala siya sa kanyang unprecedented shooting range at off-the-dribble skills. Kaya Curry forces defenders to engage early, disrupting traditional defensive strategies. Ang kanyang ball handling at playmaking abilities kasabay ng kanyang scoring threat ay ilan lamang sa mga dahilan kung paano niya nare-reshape ang modernong basketball. Number nine, Allen Iverson. May average na twenty-six point seven points per game, three point seven rebounds at six point two assists. Si A I ay tanyag sa kanyang electrifying scoring at relentless style. Kahit maliit ang kanyang height, ang kanyang quick first step, iconic na crossover dribbles at fearless na drives papunta sa basket ay nagtatransform sa kanya bilang matinding kalaban ng mga defenders para lampasan niya ang typical limitations ng maliliit na guards. Number eight, Kevin Durant. Sa taas na six feet ten inches, si K D ay may average na twenty-seven point three points, seven point zero rebounds at four point four assists per game. Ang kanyang unique na blend ng size, skill at scoring prowess ay malaking hamon para sa mga dumidepensa. Ang kakayahan ni Durant na tumira mula mid-range at beyond the arc kasama ng kanyang ball handling skills ay nagpapakita ng kanyang versatile at unpredictable na offensive threat na kinakatakutan ng marami. Number seven, Kareem Abdul-Jabbar. May career averages na twenty-four point six points, eleven point two rebounds at three point six assists per game. Si Kareem Abdul-Jabbar ay dominante sa kanyang skyhook shot. Sa kanyang tangkad at scoring ability, halos hindi siya mapigilan sa post. Isama mo pa ang kanyang sustained excellence sa loob ng twenty seasons kasama ang Milwaukee Bucks at ang Los Angeles Lakers, kung saan niya binigyang diin ang kanyang impact at difficulty na madepensahan. Number six, Lebron James. Si Lebron James na may averages na twenty-seven point two points, seven point five rebounds at seven point three assists per game ay may pinagsamang size, speed at intelligence sa court. Ang kanyang scoring versatility kasabay ng kanyang playmaking at adaptability ay nagpapakita ng significant na hamon para sa mga defenders. Ang influence ni LeBron ay lumalagpas sa individual matchups dahil naaapektuhan rin nito ang buong team strategies ng kalaban. Number five, Hakeem Olajuwon. May averages na twenty-one point eight points, eleven point one rebounds at three point one blocks per game. Si Hakeem ay kilala sa kanyang dream shake at agility bilang isang big man. Ang kanyang versatile scoring at defensive prowess ay unti-unting nagmolde sa kanya bilang isang dual threat. Ang leading role ni Olajuwon sa championships ng Houston Rockets at ang kanyang exceptional skills ang nagpapalakas ng kanyang legacy bilang isang player na mahirap gwardyahan. Number four, Kobe Bryant. Si Kobe Bryant na may twenty-five point zero points, five point two rebounds at four point seven assists per game ay relentless scorer na kilala sa kanyang work ethic at diverse offensive skills. Ang kanyang kakayahan na basahin ang depensa at i-adapt ang kanyang laro para iangkop dito ay ginagawa siyang perpetual challenge para sa mga dumidepensa. Ang legacy ni Bryant ay minamarkahan ng kanyang scoring ability at dominance sa court. Number three, Wilt Chamberlain. Si Wilt Chamberlain na may averages na thirty point one points at twenty-two point nine rebounds per game ay kilala sa kanyang physical dominance at statistical feats, kasama na ang kanyang legendary one hundred point game. Ang kanyang lakas, agility at scoring versatility ay ginagawa siyang formidable na opponent at dominante sa paint. Idagdag mo pa na nagpapabago siya ng laro gamit lamang ang kanyang presence. Number two, Shaquille O'Neal. May averages na twenty-three point seven points, may average na twenty-three point seven points, ten point nine rebounds at two point five assists per game. Ang kombinasyon ng size, strength at agility ni Shaq ay nagpapakita ng kanyang overwhelming force. Kilala sa kanyang powerful dunks at post play, madalas kinakailangan ang double team kay Shaq na nagbibigay diin ng kanyang impact sa court at role niya sa pagkapanalo ng multiple championship. Number one, Michael Jordan. Ang career averages ni Michael Jordan na thirty point one points per game, six point two rebounds at five point three assists per game ay nag-iwan sa kanya ng marka bilang isa sa mga GOATs. Ang kanyang sampung scoring titles at numerous clutch performances ay pinapakita ang kanyang unparalleled ability sa pag-score. Ang style ni Jordan, characterized by his aerial prowess at clutch shooting, ay ginagawa siyang offensive powerhouse dahil sa pagbibigay niya ng daunting challenge sa kahit sinong dumidepensa sa kanya. Mga ka-atletiko, may nakalimutan ba ako sa mga players na mahirap depensahan? I-comment mo nga kung sino.